Yon, good morning mga kanonoy.
Ah,
Naka-area din tayo ngayon. Medyo maganda yung panahon. Maliwalas, binigyan tayo ng magandang panahon mga kanonoy. Di ganong mahangin mga idol. Katatapos lang namin mag-area ng kitang. Ayan o. Ito ngayon mga idol sa ano, uh, laot. Sana makahuli tayo ng medyo maganda mga idol. Ay, sa Idol Billy Boy. Naglalagay ng ano, buya. Tapos ng mga ano, time check mga, mga kanonoy, ano. Alas singko na, mag alas singko. So yun, paputok na rin liwanag. Update update na lang tayo mga idol sa ano, paghatak na natin ng kitang. Yan mga kanonoy, magbibirada na kami. Nakapunta na kami rito sa kabilang buya. Hila na kami mga kanonoy ng kitang. Maliwalas ang agos mga kanonoy. Ayan o. Pero malakas pa rin. Hindi siya ganong maalon pero yung ano, yung agos ng dagat yung malakas pa rin.
dami man dito naka
Patok na ang araw. Oras na ngayon kaya alas singko.
puro na kita ako.
Sakto alas singko.
Maaga ng alas singko ngayon ah.
Oo. Sakto pa lang, alas singko pa lang.
Grabe. Dati madilim pa alas singko.
Pagka yung mag ano, yung bare month, uh, madilim yung ganitong ano.
Na mga ka Nonoy. Huli na kami ng kitang.
Ah, ano na, pirada na kami. Ano, makarami tayo. Basta yung pakol na adobo. Yon. Una ko lang. Isugo.
Ito mga
Madulas pa talaga. Madulas pa talaga yung bago na
mga kanonoy, kung mapapansin nyo, ganyan lagi ang hula na ang huli namin. Ah, bisuguhan kasi to dito, itong area na to. Hindi pa kami nakakagawa ng ano, malaking kitang. Doon kami sa labas area kapag ano, ka medyo maganda ang panahon. Hindi pa kasi kami nakakagawa mga ano, idol. Kaya dito muna tayo sa bisuguhan.
oras man.
Pakol? Ay hindi, sniper. Eh, sniper. Yun, yung malaki-laki. Hagmay.
Tagos-tagos talaga yung bago.
<laughs>
Kawil uy.
Talim pa eh. Yung mga area na hindi ganong kinikitangan dito, dapat
Lahat dito na eh, nakikita nga na kaya marikitang dito mga tao.
ulpot. Ah. Suno yun, di ba?
Pulpot.
Ulpot. Puro kitang kasi ang tao rin dito.
Halos, halos lahat na rin.
Ayun, grouper. May grouper pa pala rito eh.
Sa tabi ito na sa bahuran tong isda. Ganda nga yung pisto, wala lang tabi.
Halos wala na rin isda, ubos na. Ayun, hagmay. Kahit pa paano, malalaki naman yung ano, yung sumasabit. Ayun, suno.
Ah! Sarap na isda to eh.
Oo.
Laman-lam, mga sarap ang laman.
Yun. Anong isda yan?
Manuping.
Kanuping pala, kanuping.
Ay. <laughs>
Kanuping.
Okay.
Kanuping na mga idol. Ah, tayong isang malaki. Pero hindi siya humila, no? Hindi mo naramdaman?
Wala na, mahina na eh.
Mahina na.
Nalunok niyan kami.
Lunok na lunok.
Tukad siya.
Good size. Ano?
Ito na.
Ah.
Hanap.
Ah, yeah. Good size mga kanonoy.
Iwa ano para ma... Kailangan agay lang talaga.
Agay. <laughs> Kay Dampal. Sampak talaga yung ano niya eh. Ayan.
Maagay-agay talaga.
Hagmay. Mga good size ang mga nahuli natin. Maganda ngayon.
Busog na yun eh.
Ayun.
Maya, maya, maliit.
Maya-maya. Maya-maya ang maliit. Sa mga laot-laot, malalaki na maya-maya doon.
Siete kilos. Five kilos.
Grabe laki.
<laughs> Ah.
Sa malakihan yun, no?
Mm. Maya, maya, man maliit.
Maya-maya. Hindi.
Ayan o, maya, maya. Ayan.
Ah, ito, oh. Maya-maya.
Iyon na!
Malaki rin. Ano? Sniper. Eh, sniper.
Yan ang ganda. Linaw na.
Sa laot sana makaarya. Sa pinakalaot.
Makaarya kita. Kantuhan natin ang bawra na mala malapad, boy. Itong dili oh, na na agyan ta. Maliliit ang isda.
Malaki to.
Pusit, ano pa? Maliwanag na kasi. Kita na tayo yan. Maliwanag na. Sige. <laughs>
Wala.
Ayan.
Pusit, mga idol.
Wow, kung ano.
Kinain yung ano, isda mga idol, oh.
Ayan.
Nakakuha kami ng pusit.
Tapang mo ah. Yung kanina, bagulan yun eh. Walang tapang-tapang dyan.
<laughs>
Iba naman.
Kinain niya mga ano namin, kanono, yung isda. Matapang na yung pusit. Kinawil ni, ano, Idol Billy Boy.
Ha, ayari, ikatuloy. Yung sa kanila, malaki talaga yun, kaya may bagulan yun.
Oh, yung kanina, oh, yung kanina, sobra, laki.
Sayang ito. Ako nakain.
Haba nun eh, ganun oh.
Pain na sana yun.
Kumain na sana.
Oh, tapos ang, ang lapad pa, bulldog. Bisugo.
Huwag na sana.
Pwede pala ganunin yan?
Matapang talaga yun, kaya pulang-pula eh.
Hindi siya makabitaw. Kung hawakan mo, makabitaw yan. Grabe ang dulas yan.
Ah.
Mabuti kung mababara ko kay haba.
Kailangan talaga ganunin mo eh, no?
Oh, may pang kawit ka. Kaya pag nakawit yan, hindi naman yan magalaw.
Ay, di na siya makaano eh. Di na siya makapalag eh. Ayun, meron.
Palag ka pa.
Sunod-sunod to. Yan pala tingin ko, ang laki. Yung pala pusit.
Kita ko, oh, pula. Nagpula.
<laughs>
Hindi kaya.
Yung bisugo. Sunod-sunod.
Sayang yung kanina.
Saan yung kanina? Laki nun. Mas malaki ito dyan.
Pain na sana.
Kalahati siguro yan.
Kalahati yun. Kalahati lang yan, kaya bagulan man yun, yung may bagol sa likod.
Oo. Oo, lapad eh.
Makaisang kara sana. Dalawang pusit.
Ay pa oh.
Bahura yung sinabi ito, walang isda.
Hagmay. Good size mga ka-idol. Ano na eh. Yan oh. Labas na yung ano. Tungol. Kitang-kita talaga ilalim mga idol.
Grabe kalinaw eh.
Linaw masyado.
Linaw. Maglabo yan.
Diba? Malayo pa lang yung isda. Kitang-kita na.
Pag maglabo-labo na naman yung dagat, marami na naman yung pahuli. Katinaw eh.
Dalawa. Ano? Ah, hindi. Hagmay. Dalawa.
Huwag sa kulbot.
Hagmay ulpot.
Hagmay at saka ulpot. Good size.
Kung ganyan sana magkasunod, kahit hindi mo na yan ano yan.
Hmm.
Sunod na yan. No.
Oo. Good size, mga kanonoy. Ayan o. Ulpot at saka hagmay. Ayan o, good size. Ganda, ganda na nga. Ulpot.
Ulpot.
Ganda. Ulpot.
Lapu-lapu kung sa kuan. Manila to, lapu-lapu na to.
Ah. Magagandang ano yan. Magagandang presyo yan sa Maynila.
Oo.
four hundred
Dati three six yan nakita ko.
Oo.
two thousand twelve pa nga yun.
Magaganda. Yan kasi yung mga hinahain nila sa ano? Ma- oo, sa mga mahaling restaurant.
restaurant. Mga mga mapipira na
Masarap daw kasi talaga yung ano niyan.
Maano yan?
kumakain yan.
Malasa.
Oo.
Mga sa, mga sus pa.
Oo. Dagdagan pa ng mga sauce.
Ceviche.
Sarap. Makain din tayo niyan pagka yung sa malakihang kitang na yung ano.
Malaking malaking isda talaga.
Oo. Sa ngayon, pambenta na lang muna.
Sa amihan.
Ano, kitang kita eh. Ano? Agmay.
Parang may pusit naman yan dyan ah.
Baga gani.
Pusit yan oh.
Bira-bira daw na.
Ha?
Baga. Siguro.
Pusit. Pusit ba o bato?
Pusit o isda na ko.
Pusit.
Pusit. Ano sa?
Manimbang ako.
Bato. Pusit na.
Ay, kristal.
Bato nga ay yung dahon. <laughs> Parang pusit ka.
Nakahanda pa naman na sana ako.
Parang pusit nga oh. Ah, kaya may gaway, gaway na nagkakwan.
Oo. Handa pa naman ako.
Handa pa naman si Tito.
<laughs> Naghahanda sa pusit.
Daw pusit kay ako kulay.
Yung pala, ano lang.
Parang pusit ito ah.
May gaway din.
May gaway.
Oo.
Oh.
Ah,
Ako kitang kulay.
Dahon.
dahon lang pala mga ka.
Mga idol, mga dahon lang pala.
<laughs> Dahon lang.
Kala namin pusit na.
Na-prank kami, na-prank.
Pike. Pike kami.
Pamain kasi.
Sayang oh, may maya.
May maya kinain. Ah.
Pero kung pabor sa agos, ewan lang.
<laughs> Grabe, cute yan.
Kasi, bisa ko sa bulsa nila.
Agmay. Medyo magaganda yung ano natin ngayon mga kanonoy.
Mga linaw-linaw kasi panahon.
Yung, oo, maganda yung huli natin. Medyo good size lahat ng karamihan ng huli natin. Upos. Ayo. Oh.
Ah, bigat rin ito na isda.
Upos. Oh, malaki-laki itong isa. Oh. Pulpot.
Bisugo. Bisugo, puti-puti ah. Bisugo.
Ti, ti.
Na, muti.
Ang suko. Tol.
Kinain na ng pusit. Ito, opo siguro to. Ay, hindi.
Sniper.
Sniper. Iba-iba rin ang kulay nila, no?
Patay na siya.
Kaya na.
Putla na siya.
Ay, ganun, pagka buhay-buhay pa yon, medyo may itim-itim pa siya.
Oo. Oo, ito. Yung gumagalaw pa siya.
Yung sa kayo. Ayo.
Kaya kung patay na, putla na siya.
Hmm.
Pero ito ay naka pag sadsad.
Buti hindi, kinain na nga.
Yung pa man madaling kikitin.
Kit-kitin yan.
Kasi maputi.
Oo, kita agad eh. Yan, oh, namuti oh. Parang ano to ah. Putian ah.
Yan.
Ah, sa bunganga man pala.
Naligaw lang yung kanina.
Ligaw lang yung kanina, pero dalawang beses eh.
Pagkagat na siguro, maagos, lumayo.
Maabot siguro yung pain nun.
<laughs> Ang
<laughs> Lumayo yung pain.
Hindi, nakamoy yung
problema yung sa buntot eh.
Sakihan mo talaga.
<clears throat> Doon ka magtaka, no? Kita yung buntot niya na.
Oo. Sa buntot.
Samantalang, nakabaho naman ng sima.
Hmm.
Tapos madulas naman siya.
Oo. Hinampas niya siguro ang buntot.
Disgrasya talaga. Ayan ang talaga, disgrasya.
<laughs> Yun oh. Puti.
Ah, disgrasya talaga.
Ang mga ganun ay dala sila sa gitang.
Bisugo.
Ada na eh.
Pambigay sa mga katropa na gusto manghingi.
Gustong manghingi.
Walang pangulam. Ano yan? Oh, malaki to.
Kuwan yun, parang suno. O kaya, kuwan.
Yung pula. Ang mahal. Mahal sa Manila.
Lapog. Ayan oh. Grouper, red grouper. Yan yung mahal. Nga. Ayan oh. Red grouper. Yan yung mahal talaga na isda.
Ano ito?
Yung grouper na yan. Ayan oh.
<laughs> Okay.
Suno.
It.
Red grouper. Yan yung mahal.
Mamahal.
Mahal kahit bawal.
Pero kasi hindi naman nagtigil sa kasabit to.
Yun yung mahal na isda.
Maluwag kasi ito kanina dito eh. Hinugot ng maluwag yung pag-ano natin kanina.
Agos.
Pundo, grabeng kaluwag. Maluwag kasi.
Pulpot.
Mata. Nakasikat mata.
Wala nang mata. Nabukto na siguro yun. Uy, grouper oh.
Sa ilalim naman naputol.
Ha?
Sa ilalim na bugto.
Magan kasi meron.
Problema, kaya sabit yun doon. Buya natin.
Wala problema.
Pulpot.
Hmm?
Amo na ko na banawon.
Dito ang ulpot sana eh.
Ha? Ayan oh. Lumitaw na mga kanunay oh.
Sayang. Kung maputol dun sa
Sayang. Huwag naman sana maputol doon sa kabila mga kanunay.
oh, Banawon.
Ayan oh.
Sabit pa naman yun doon.
Birahon ko buksan mo ha.
Malayo.
Birahon ko.
Kahit natin siguro. Ito talaga.
Maraming isda yun doon.
Oh, mga grouper.
Oo.
Ano?
Sige, kuha na.
Maraming isda yun doon.
Kita natin dyan oh.
Kuha na, kasi puro abal ko sa pan.
So, mabit. Tigas ah.
Sabit pa siguro bato-bato dyan. Hindi na tuloy naabot yung kitang. Kado ng bugtuan siya, ah, oras na yan. Pag inandaran. Eh, hindi nakatali.
May iwan ang kitang natin dyan. Kasi hindi nakatali eh. Hindi nalagyan ng buhay kanina yung dulo. Wala na yan.
Hindi na makakuha yung ano doon, yung kawil.
Hindi na naabot yung dulo ng kitang.
Wala na sa matibay ang pagkatali ito.
Kung nilagyan natin ay ng buhay kanina, pag-asa pa yun. Wala, mahuros naman ito na mahuros commander.
Pigili de, kay pandaram ko.
Ha?
Pigili.
Mahuros nga nila.
Ang kailangan sa sa mo kuan.
Hindi man yun makaya ng kawil. Gigilan. Mga panalo. Mm, gihigot ka sa buhay itong punta kanina. Adang buhay ito sabi ko. Asa yan. Yan, maghuros man na maghuros.
Alalayan mo niya itong kuan mo sa tubig.
Pataib na naman ang agos oh. Parang pataib naman papunta dun.
Hmm.
Ano-ano nga kitang parang bato-bato. Huros na. Tanggal na yun. Kasi wala yun sa katali.
Sayang.
Sayang. Kung may buhay ito, sa buhay tama tumira. Huros lang itong kawil eh.
Yan, ano na yun?
Kayanan.
Isang banyera. Ano mga kanonoy? Oh, thanks God. Pambili na kami ng bigas. Sige. Sige mga kanonoy. Kita-kita lang tayo ulit sa kasunod nating fishing adventure. Sige mga kanonoy.